Nakita po ako ng bayabas. So, naisip kong magluto ng sinigang sa bayabas na bangus. Haluin ng karne. <laughs> Okay po. Naglagay na po ako ng karne, pinakulo ko. Tsaka yung, ano, ito yung gabi. Sinabay ko na pakulo. Sabay na po natin ang ating sibuyas para maglasa na kaagad. Lagyan na po natin ng black pepper, konti. Ito na, fish sauce. Ito ang importante. Ito mga tatlong kutsara siguro ito. Gusto natin ang ating bayabas. Pakuluin ng mga siguro ten minutes. Palambutin para kunin ang sabaw. Pakuluin muna natin. Oh. Pakulo. Takpan muna natin.